So ito po mga ka-GM, bali tinaas po natin yung sakyan, no, itong Toyota Hiace. Ngayon, binuksan po natin, tinanggal po natin yung cover niya dito sa ilalim para makita po natin at maipakita ko sa inyo kung ano yung ating nakita na problema nitong Toyota Hiace na ito. Hello mga ka-GM, isang mapagpalang araw muli sa ating lahat. Ito, isa itong Toyota Hiace, itong ating customer na naman. Bali ito, yan, manual transmission siya, 6 speed. So ang complaint po ng customer natin mga ka-GM dito sa kanyang sasakyan ay ito po. Ito po yung ano niya. Kasi nagpa-change oil daw siya sa ibang workshop. Bagong change oil lang daw siya mga ka-GM. Pero ito, hindi nawawala yan, oh. Yung kanyang ilaw na yan. Yung ilaw na yan mga ka-GM, sa langis po yan, sa langis. Yan, kung makikita ninyo yung kanyang icon logo, no? Yan. Ito, sa langis yan mga ka-GM. Yan, umaandar yung sasakyan. Kung makikita ninyo, umaandar yan, oh. Ina-accelerate ko, umaandar. Pero ganun pa rin. Hindi nawawala yung kanyang icon na ito sa langis. Dapat yan mag-shut off na yan pagka umaandar yung sakyan, no? Yan. So, hindi siya nawawala. Ngayon, yan ang idadiagnose natin mga ka-GM. Yan yung ipapakita ko sa inyo. At patuloy nyo lang panoorin tong aking video. Huwag nyong escape para magkaroon po kayo ng idea sa mga may Toyota Hiace na ganito. Bali 2021 model. So 2021, 2022, yan, 2020. Yan, halos pare-parehas po yan mga ka-GM. So ngayon, ang gagawin natin ay itataas natin to sakyan at para maipakita ko sa inyo kung ano yung makikita natin na problema nito. Yan, bali like and share lang po sa ating mga videos, no, para magkaroon din po ng idea yung iba. Ito po kasi mga ka-GM, dapat pagka umaandar po yung sakyan ay magsha-shut off yung kanyang ano na yan, yung kanyang ilaw sa langis, no. Yan, pero makikita ninyo hindi siya nawawala, oh. So ito po mga ka-GM, bali tinaas po natin yung sakyan, no, itong Toyota Hiace. Ngayon, binuksan po natin, tinanggal po natin yung cover niya dito sa ilalim para makita po natin at maipakita ko sa inyo kung ano yung ating nakita na problema nitong Toyota Hiace na ito sa kanyang lights on, no, sa kanyang umiilaw dun sa kanyang langis, dun sa kanyang cluster. Ngayon, ito po siya. Ayan, bali tinanggal ko siya yung kanyang ano wire dito, yung may apat na tornilyo na yan mga ka-GM ito. Ito yung ano, ito yung oil level sensor. Yan po yung ating i-order sa ating customer. Yan po yung may problema. Kasi po, pinandar po natin yung sakyan, tapos ba binunot natin yung connector, no? Papakita ko sa inyo paano natin diniagnose. Ngayon yan. Tapos dito, yung pinaka ano niya na to, kasi dalawa yung kanyang wire. Ngayon, jinumperan ko siya mga ka-GM. Nilagyan ko siya ng jumper. Tapos nawala yung kanyang ano ron. Nawala yung kanyang Oil lights on na nakailaw, no? Kaya ibig sabihin, buo yung wire natin. Buo kasi paglagay ko ng jumper, nawala siya doon. Yung kanyang ilaw sa instrument cluster nung pinaandar natin, no? Yan po. Yan, ito yung kanyang ano rito, yung problema niya itong sensor na ito. Oil level sensor. Dito sa kanyang oil pan nakalagay yan, banda. Yan. Kasi kung yung sa pressure switch niya mga ka-GM, yung pressure switch naman niya, oil pressure switch ito. Malapit sa ating oil filter, no? Yan, walang problema diyan. Wala yan kasi ang wire nito ay bali isa lang, kulay green yung kanyang wire. Yan oh, isa lang yung kanyang wire. Kaya ang problema talaga dito lang. Dito sa kanyang oil level sensor, no? Yan. So ayan po, ayan po. So ayan, ibalik na natin at i-order natin sa ating customer. So wag pong kalimutan na paki-like ang aking mga videos, no? At paki-follow na rin yung aking page. At kung gusto niyo puntahan yung aking YouTube channel, marami po tayong mga video dyan na about sa mga sakyan mga ka-GM. Marami po tayong idea na makukuha at matututunan dyan. So ayan, isa itong Toyota Hiace na cargo van. Yung ano na to. Yan.